Good morning, good morning, good morning! Huwag nyo na nga munang pansinin yung itsura ko dyan mga mi. Diyos ko mio, talaga namang inaantok pa ako. Wala namang ibang gagawa nito kundi tayo lang naman.
Kaya for the go.
Nakasanayan ko na nga rin pala mga mi na talaga namang nililigpit ko talaga itong mga hinigaan namin bago nga ako gumawa ng mga iba pang gawain.
Masarap
Sarap din kasi sa mata tingnan na maayos nga itong kutsyon. Habang busy-busy nga ako dyan, eto nga si CJ eh talaga namang busy-busy nga rin siyang maglaro.
chon.
Sa ito na nga ang nangyari.
Gang
Talaga namang mapapakamot ka na lang sa ulo, CJ, sa ginagawa mo.
pagtarong ha, pagtarong.
Kung ayaw mong makulata. Kesa nga ma-high blood ako, no, eto nga't gagawan ko na nga lang siya ng breakfast.
Napakabuti
Nakabuti namang ina yarn. Ba syempre, eto na nga lang pancake yung gagawin ko sa kanya. Kaya naman kinuha ko na nga lang muna itong butter sa ref at pinainom ko nga muna siya ng vitamin. Bago nga ako magluto, eto nga papainumin ko nga muna siya kasi nga baka makalimutan ko na naman ito mamaya.
bago 1 week
Na nga rin na hindi ko ginagamitan ng syringe itong si CJ. Kaya naman ayan, for the go.
go.
Mabilis nga lang niya natutunan yung ganong pag-inom nga ng vitamins mga mi.
Pumunta
Punta na nga rin kami agad dito sa kusina para nga ito, gawin ko na nga itong pancake niya, no.
pa kasintiran saging si CJ.
Ang hinog na hinog na nga, kaya naman naisipan ko na nga rin palang ihalo dito sa pancake niya. Aba, hindi pa tayo mayaman para magtapon. Naglagay na nga rin pala ako dyan ng isang itlog, pati na nga rin itong tubig.
Tinantiyan
Tansya ko nga lang yan mga mi at ayan nga hinalo-halo ko na nga din.
dahil
Dahil nga naka-LL tayo ng very very konti, kaya naman itong butter nga ang ating ginamit.
Sheena oh.
Bay, minsan lang naman yan, kaya naman pagbigyan nyo na. Alam nyo ba mga mino, na kapag nga pagdating sa mga anak natin, eh talaga naman gusto natin ibigay yung best para sa kanila.
Dahil
Dahil nga hindi tayo pinanganak na mayaman, kaya naman doble kayod talaga yung ginagawa natin para sa mga anak natin. Ewan ko ba mga mi, simula talaga na naging nanay ako, talaga naman lagi ko lang iniisip at ang palagi ko lang talagang iniisip ay yung para nga sa anak ko.
ewan
Alam mo yon, yung wala na para sa sarili ko, talagang para sa anak ko na lang mga mi.
alam
Relate din ba kayo?
alam ko
Ko din naman na hindi lahat eh ganito yung mindset mga mi.
eh yung
Para sa akin lang naman na isinishare ko lang yung thoughts ko. O, diba? So, eto na nga, naluto na nga yung pancake, no, mga mi.
mi
Syempre, after nyan, eto na nga, sinubuan ko na nga itong si CJ na matakaw. Alam nyo ba mga mi, minsan talaga napapaisip ako eh, kung may bulati itong anak ko. Charot. Tingnan nyo naman nga yung gagawin ko dyan sa syrup mga mi. Grabe naman yung paglasap mo ng syrup, day.
grabe
Alam nyo ba mga mi, napansin ko talaga dito kay CJ, simula nga nung iyon nga yung naging vitamins niya, eh talaga namang naging ganado tong batang ito. Kasi talaga mga mi, wala pang 1 year old si CJ, eh talaga namang hindi ako mapakali sa mga vitamins.
ate ko
Akong nagpapalit.
in short
Walang permanent nga na vitamins itong si CJ. Pero nung tumungtong nga siya ng 1 year old, talagang nag-stay lang ako sa isa na to.
J
Ay talaga naman mga mi, napansin ko talaga ang pagbabago kay CJ. Kaya naman next vlog ko ay isi-share ko nga kung ano nga ang vitamins ng aking Junakis.
J
Pero syempre, based lang po ito sa naging experience ko. Iba-iba pa rin po ang mga bata, mga mi.
Kaya
Hulaan nyo na lang mga mi kung ilang pancake nga ang nakain ng batang ito. Nagligpit na nga rin ako dyan dahil nayari na nga rin kumain itong si CJ. Eto nga tira ay kakainin niya nga ito mamayang hapon. Ito na nga lang din yung magiging merienda niya mga mi at sasamahan ko na nga lang yan ng Yakult.
eto
O siya mga mi, salamat sa pagtanaw. Ay, Bisaya di ay ko.